Basta ika yun ay nakuan mo, makukuha mo na yawn. Ini may kukunin mo laang. Basta kukunin mo laang, kuwan na yawn. Yung kuwan na yawn, hindi makukuhan mo na. Basta kukunin mo laang at yun ay makukuhan mo na. Alin ba kung kukunin doon, basta yung kuwan na yun ay nakuan mo. Ini makukuhan mo na. Basta yung kuwan ay di kukunin mo, pagka nakuan mo. Yung kuwan na yawn ay pag inakuan, makukuhan mo na. Madali lang yung kuwan na yun. Basta yung kuwan na yun, ay makuan mo lang, ini makukuhan mo na. At yun ay madali na yawn, basta kuwanin mo lang ng kuwan na yun. At pag inakuan mo, makukuhan mo na yawn. Basta kukunin mo, pagka ini nakuan mo, makukuhan mo na yawn. Yung kuwan na yawn. Kadali na oh, kukunin mo lang eh. Yung mga kukunin mo lang at pagkakadali na na oh. Basta kukunin mo lang ang lagay. At pag ini nakuan mo, eh, kuwan na yawn. Oh, makukuhan mo yawn. Kayang-kaya mo kunin yawn. Yung kuwan na yun, eh, madali lang yung kuwan na yun. Yung kuwan na yun, eh, pag ini na kuwan mo at eh, makukuhan mo na. Yun ang kuwan. Nagkaintindihan na po mga kalupit sa kuwan. Yan ang alamat ng kuwan, salitang kuwan.